Alam mo yung feeling na parang ikaw na lang yung may ginagawa pero siya, deadma? Yung tipong nagsimula ka ng no contact, hindi ka nagme-message, hindi ka tumatawag, tahimik ka lang. Tapos na-realize mo, teka lang, siya rin. Tahimik din. Walang paramdam. Walang kahit anong signal. Parang nagkakatinginan kayo sa malayo pero pareho kayong hindi lumalapit. Tapos yung una, chill ka pa. Sabi mo sa sarili mo, "Kaya ko to. Focus muna ako sa sarili ko. Magpapaka-stoic ako." Pero habang tumatagal, unti-unti kang kinakain ng katahimikan. Araw-araw na walang message, walang update, parang lalong lumalalim yung iniisip mo. Iniisip kaya niya ako? O baka nakalimot na siya? Nagpapakipot lang ba siya o talagang ayaw na niya? Hanggang sa naging overthinker ka na, every notification parang heartbeat mo. Every silence parang torture. Ito yung punto kung saan karamihan nadadala ng emosyon. Dito maraming bumibigay. Napapaisip, "Kailangan ko na sigurong mag-message. Kailangan ko ng kumilos." Pero teka, teka lang. Kasi may mas malalim na laro na nangyayari dito. At kung di mo to naiintindihan, mapapasubo ka sa laban na hindi mo alam ang rules. Pero eto ang katotohanan. Hindi passive lang yung ginagawa niya. Hindi ito basta-basta lang deadma. Minsan, yung no contact niya ay isang move, isang strategic na tahimik. Maaaring test, maaaring defense, maaaring power play. At dito pumapasok ang Stoicism. Kasi ang Stoic hindi natitinag agad. Hindi basta-basta nagre-react. Alam mo kung anong sinasabi ng mga Stoic? You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Alam mo kung anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, tigilan mo muna yung kakaisip kung anong iniisip niya. Tigilan mo yung kakapansin sa kilos niya. Kasi hindi mo kontrolado yon. Ang hawak mo lang ay sarili mo. Kung paano ka mag-isip, kung paano ka magdesisyon, kung paano mo pipiliin kumilos sa gitna ng katahimikan. At dito, may twist ang Stoic mindset. Kasi kahit ang silence, pwede mong gawing panalo. Hindi mo kailangan matalo siya. Ang kailangan mo, matalo yung sarili mong impulsive side. Yung parte mo na gustong mag-text para lang mapawi ang anxiety. Yung parte mong gustong kumustahin kahit alam mong hindi para sa growth yon, kundi para lang sa pansamantalang relief. Pero teka lang, may isa pang insight mula sa dark psychology.
Alam mo bang sa kahit anong relasyon, yung pinaka-unpredictable, pinaka-composed, at pinaka-hindi reactive, siya ang may hawak ng upper hand? Kapag di mo pinapakita yung anxiety mo, kapag chill ka lang, composed ka, kalmado, naguguluhan sila. Bakit hindi siya affected? Anong meron sa kanya? At sa totoo lang, hindi lang to psychological moves. Isa rin itong healing process. Kasi habang hindi mo sinusubukang pilitin yung connection, binibigyan mo ng chance ang sarili mong buuin ulit ang sarili mo. Ngayon baka iniisip mo, eh paano kung mawala siya? Paano kung dahil dito tuluyan na kaming wala? Legit concern yan, to be honest. Pero tanungin mo muna sarili mo, gusto mo ba ng relationship na nabuo lang dahil hindi mo matiis ang katahimikan? Gusto mo ba ng taong bumalik dahil pinilit mo, hindi dahil pinili ka niya? Mas matatag ka kaysa sa iniisip mo. At ang katahimikan, kung gagamitin mo ng tama, ay hindi lang space, isa siyang tool, isang opportunity para bumalik sa sarili mo, para bumalik sa core mo, para iangat mo ulit yung sarili mo, hindi para ipamukha sa kanya na ayos ka na, kundi para totoo talaga yung pagiging ayos mo, with or without her. Ngayon, may challenge ako sa'yo. Kung nandito ka pa sa video na ito, ibig sabihin gusto mong maging mas matatag, mas grounded, at mas kalmado kahit na anong sitwasyon. Kaya i-comment mo ngayon, "I choose power over reaction." O i-type mo yan kasi gusto kong i-declare mo yan. Hindi lang para sa akin, kundi para sa iyo. Isang commitment sa sarili mo na pipiliin mong maging malakas, hindi emotional. Maging composed, hindi impulsive. Maging grounded, hindi reactive. At kung nandito ka pa rin, hit mo na rin yung like button. Hindi lang para sa algorithm, kundi para ipakita sa sarili mong seryoso ka. Na hindi ka lang nanonood, kundi handang kumilos at magbago. Kasi ang totoong laban, hindi yung tahimik na labanan sa pagitan niyong dalawa. Ang totoong laban, nasa loob mo. Laban sa anxiety, sa doubt, sa impulsive na kilos, at kapag nanalo ka doon, kahit anong mangyari sa labas, hindi ka matitinag. Ngayon, pakinggan mo to. Minsan, yung silence ay hindi punishment. Minsan, yun ang lesson. And sometimes, it's the gift you didn't know you needed. Alam mo, habang tumatagal ang katahimikan, napapaisip ka, bakit parang siya pa yung mas kalmado? Parang wala lang sa kanya. Habang ikaw, bawat minuto, parang may iniisip ka na agad na worst case scenario. May iba na kaya siya?
Wala na ba talaga akong halaga sa kanya? Ginamit lang ba niya yung no contact para maka-escape? Pero teka, tanungin mo sarili mo. Ano ba talaga yung gusto mong makuha dito? Gusto mo bang maibalik siya? Gusto mong makuha ang closure? O gusto mo lang maramdaman na may halaga ka pa rin sa kanya? Alin man diyan, tandaan mo ito. Kapag nagmamadali kang kumilos dahil sa takot, insecurities o pangungulila, hindi ka kumikilos mula sa kapangyarihan. Kumikilos ka mula sa kahinaan. At ang Stoic, hindi ganyan. Ang Stoic, hindi nagre-react, nagre-reflect. Hindi agad gumagawa ng aksyon, kundi pinag-iisipan muna kung may saysay ba ito. Kaya sa mga oras na ganito, imbes na mag-focus ka sa kanya, sa ginagawa o hindi niya ginagawa, mag-shift ka ng focus. Tanungin mo sarili mo, anong klase ng tao gusto kong maging habang nangyayari to? Gusto mo bang maging yung taong nagme-message ng hi, tapos nagle-left on read? O gusto mong maging yung taong tahimik pero firm, grounded, at mysterious? Kasi real talk, may power sa pagiging mysterious. Kapag di ka madaling basahin, naku-curious sila. Kapag di mo ipinapakita agad ang cards mo, so mas nagkaka-interest sila. And this is not about mind games, ha? Ito ay tungkol sa presence mo, sa energy na dala mo. Kapag nag-grow ka habang walang contact, kapag nagiging mas payapa ka, mas productive, mas maayos ang skin mo, aminin mo, stress causes breakouts. Yun ang tunay na impact. At believe me, nararamdaman yan kahit wala kayong communication. May energy ka na nagiging iba. May aura ka na hindi madaling i-ignore. Pero syempre, madali lang yan sabihin. Ang hirap niyan kapag gabi na at ikaw na lang mag-isa. Lalo na kapag may mga lugar, kanta o amoy na nagpapaalala sa kanya. Yung bigla kang tinamaan habang naghuhugas ng pinggan kasi tumugtog sa background yung kanta ninyo. Pero eto yung reminder ko. Hindi mo kailangang burahin ang memories. Hindi mo kailangang labanan ang feelings. Ang kailangan mo, i-process sila. Ang Stoic, hindi nagdi-deny ng emotions. Hindi rin nila ini-idolize ang pagiging emotionless. Ang tunay na Stoic, nararamdaman ang sakit, pero hindi sila tinatablan sa paraan na sinisira ang pagkatao nila. Sila yung mga tipong, masakit? Oo, pero hindi ako magpapadala kasi alam nila ang emotion ay dumadaan lang, hindi ito permanent.
Kaya kung nararamdaman mong tinatamaan ka, okay lang yan. Hindi mo kailangang i-judge ang sarili mo. Hindi ka mahina dahil nalulungkot ka. Nagiging mahina lang tayo kapag hayaan nating ang lungkot ang magdikta ng kilos natin. Kung malungkot ka ngayon, hayaan mo. Pero huwag kang mag-text. Kung na-miss mo siya, okay lang. Pero huwag kang magpakita. Kasi hindi ang damdamin mo ang master mo, ikaw dapat ang master ng damdamin mo. Ngayon, baka may mga kaibigan ka na nagkukwento rin. "Bro, kung gusto mo siya, habulin mo. Life is short." Oo nga naman, life is short. Pero dignity is long. And peace? Mas mahaba yon kaysa sa thrill ng isang impulsive message na mapagsisisihan mo kinabukasan. Kaya kung may magsasabi sa'yo na magpakumbaba ka na, ikaw na ang mauna, tanungin mo sarili mo, humility ba talaga to? O kawalan ng boundaries? Kasi minsan, ginagamit natin ang salitang humility para i-justify ang fear of rejection. Pero hindi humility ang paghabol sa taong hindi nag-i-effort. Hindi ito pagiging totoo kung ginagawa mo lang yan para may maramdaman kang kahit anong assurance. At habang nangyayari lahat to, huwag mong kalimutang tanungin, worth it pa ba talaga siya? Kasi baka kaya ka nahihirapan mag-move, hindi dahil mahal mo siya, kundi dahil nakasanayan mo siyang nandyan. Hindi dahil soulmate mo siya, kundi dahil siya lang yung familiar. Pero familiarity is not always love. Minsan, comfort zone lang siya na ayaw mong bitawan. Kaya kung tahimik din siya, hayaan mo. Let the silence stretch. Kasi kung mahalaga ka sa kanya at may pinanghahawakan pa siya sa'yo, maniwala ka, kikilos siya. Pero kung hindi siya kikilos at ikaw ang gagawa ng way, then tanungin mo sarili mo, ikaw lang ba ang lumalaban? Sa bandang dulo, tandaan mo ito. Ang hindi pagsagot ay sagot din. Ang hindi pag-effort ay effort din. Effort to distance. At ang katahimikan, minsan hindi lang test. Minsan confirmation. Kaya ngayon, habang pareho kayong walang ginagawa, habang pareho kayong tahimik, huwag mong isipin na walang nangyayari. Kasi internally, may malaking labanan na nangyayari. Sa'yo. Laban sa ego mo, laban sa attachment mo, laban sa mga what if at baka naman. Pero sa Stoicism, may isang simple pero matinding prinsipyo: if it's not within your control, let it go. Ang iniisip niya, ang nararamdaman niya, ang desisyon niyang huwag magparamdam.
Wala kang control diyan. Pero ang response mo, buhay mo yan. Choice mo yan. And that's your power. Alam mo yung irony? The less you chase, the more attractive you become. Bakit? Kasi scarcity creates value. Kung laging available ka, kung laging ikaw ang nauuna, nawawala yung mystery, yung value. Pero kapag natuto kang mamuhay na hindi siya ang sentro ng mundo mo, doon ka mas nagiging irresistible. At hindi ito about strategy lang, ha? Hindi ito simpleng pa-hard to get. Ito ay tungkol sa tunay na self-worth. Yung tipo ng pagmamahal sa sarili na hindi dependent sa validation ng kahit sino. Kahit pa siya. Kasi isipin mo ito, kung kailangan mo siyang kausapin para lang mapanatag ka, may kulang pa sa loob mo. Pero kung kaya mong harapin ang katahimikan ng buo at matatag, ibig sabihin buo ka na. At kung sakaling bumalik man siya, hindi ka desperate. Bukas ka, pero hindi ka nakaasa. Ready ka, pero hindi ka nakaabang. Kaya ngayong alam mong pareho kayong tahimik, gamitin mo tong panahon na to hindi para maghintay, kundi para mag-build. Build your mind. Build your discipline. Build your schedule, hobbies, health, spirituality. Gawin mong productive ang silence. Kasi habang siya nag-aantay kung kailan ka bibigay, ikaw naman, nagiging version 2.0 mo na. Yung ikaw na hindi insecure. Yung ikaw na may bagong skin routine. Yung ikaw na marunong magluto at may six-pack. O kahit wala, basta may peace of mind. At eto pa, habang nagpo-focus ka sa sarili mo, may nangyayaring powerful sa energy mo. You become less reactive, less emotionally needy. Tumitibay yung presence mo. At kapag naramdaman niyang hindi ka na bumabalik sa dating pattern, magugulat siya. Kasi hindi ka na yung dating version na konting lambing lang, babalik agad. Hindi ka na madaling galawin emotionally. Hindi ka na pusong mamon. Pusong warrior ka na, pusong stoic, at kung sakaling bumalik siya, kung magparamdam siya, hindi mo kailangang i-reject agad o tanggapin agad. Stoicism teaches discernment. Huwag mong tanungin kung mahal ka pa niya. Tanungin mo, bakit ngayon lang? Ano ang dahilan ng pagbabalik?
May pagbabago ba o nostalgia lang to? Kasi hindi lahat ng pagbalik ay dahil mahal ka pa. Minsan, bored lang. Minsan, curious lang. Minsan, gusto lang i-check kung may control pa siya sa'yo. Kaya tanungin mo sarili mo, kailangan ko ba talaga siya? O gusto ko lang siya kasi familiar? And this is where your power lies. Kapag dumating siya at nakita niyang hindi ka galit, pero hindi ka rin naghahabol, that's a different kind of strength. Yung hindi mo siya minura, pero hindi mo rin siya sinamba. Yung payapa ka. Komportable ka sa sarili mo. Hindi ka naghihintay, pero hindi ka rin bitter. Alam mo kung anong tawag diyan? Stoic poise. Hindi mo kinokontrol ang sitwasyon, pero kontrolado mo ang sarili mo. At sa mundong puro reaction at drama, yan ang tunay na rare. Kaya kung ikaw ay nasa gitna ng no contact ngayon at pareho kayong tahimik, tandaan mo, hindi ibig sabihin wala kang ginagawa. Ang hindi pag-react ay isang malakas na aksyon. Ang hindi paghabol ay isang desisyong may dangal. At ang pagpili mong mag-grow habang tahimik ang mundo, yan ang tunay na comeback. Kaya ito ang hamon ko sa'yo. I-claim mo yung space mo. I-honor mo yung growth mo. At kung sakaling hindi siya bumalik, ayos lang. Hindi ibig sabihin nun natalo ka. Ibig sabihin lang, ikaw yung mas matapang na niyakap ang uncertainty. Ikaw yung mas matatag na piniling maging buo kahit walang assurance. At sa mata ng Stoic, that's victory. Kung umabot ka sa part na to, drop mo sa comments, "Tahimik ako pero hindi ako mahina." Gusto kong makita kung sino talaga sa inyo ang ready maging grounded, kalmado at confident sa sarili kahit pa uncertain ang lahat. At kung nakuha mo yung value sa video na to, don't forget to like and share it with someone na alam mong kailangan ng ganitong message. Baka may kaibigan kang nagpapanggap na okay lang siya sa no contact pero gabi-gabi pala nagpapatarot at nagfa-follow ng fake account, tulungan mo siyang makabalik sa sarili niya. Subscribe na rin kung gusto mong patuloy tayong magkwentuhan tungkol sa stoicism, relationships, healing at growth. Kasi tandaan mo, hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang maging aware, grounded, at committed sa sarili mong kapayapaan. At higit sa lahat, alalahanin mo, hindi sukatan ng pagmamahal ang pagsisigawan, habulan o drama.
Ang tunay na pagmamahal pinapakita sa respeto at minsan sa tahimik na pag-alis kapag hindi ka na pinapahalagahan. You've got this. Tahimik ka pero buo ka. Tuloy ang lakad. Diretso ang tingin. At huwag mong kalimutang masaya ang buhay kung pipiliin mong maging masaya kahit pa siya ay nanahimik na rin.